Nung araw, galit ako sa ama niyan eh. Pero ngayon, kakampi na ako. Sa ama eh, oh.
Ang tanong po namin, kanino po kayo mas nagtitiwala ngayon? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara?
Eh, siyempre kay Bongbong.
Bakit po kay Bongbong, sir?
Ay, maliwanag na maliwanag naman ang mga nilalakad niya eh.
Alam niyo po yung mga ginagawa niya, sir?
Para sa Pilipino. Lalo ng pakikipaglaban doon sa ano, sa Philippine Sea.
Opo.
Di ba?
Opo.
O, tama lahat ng mga ginagawa niya. Nung araw, galit ako sa ama niyan eh. Pero ngayon, kakampi na ako. Dahil nakita ko ng tama.
Ah, ganun po?
Oh.
Binoto niyo po ba siya?
Hindi ko nga binoto yan dito. Pero ngayon, botong-boto na ako.
Ah, kaya lang, tay, paano po yan?
Sa nakita ko na sa ginawa niya.
Ah, tawag dito, di ba maraming mga sinasabi sa kanya, bangag daw, yung minumura siya, bangag.
Ba't ka maniniwala ron eh? Ang ganda-ganda ng ano, ang mga bangag, yung hindi tama ang mga palakad sa gobyerno. Yung mga nakapagmumura, na wala naman sa sistema, di ba? O, yun ang ano, yun ang bangag. Kasi hindi niya iniisip yung sinasabi sa kapwa Pilipino.
Opo.
Oh.
Hindi po kayo pabor doon, tay? Hindi po kayo pabor sa nagmumura?
Ay hindi, meron ba namang ano, taong gobyerno ka, magmumura ka?
Opo.
Eh ito nga eh, tanggap niya lahat kahit na anong iakusa sa kanya, pero wala naman silang patunay.
Hindi po siya nagmumura, no?
Oo, kasi binabagsak lang naman siya eh. Yan ang totoo niya.
Pero dati hindi niyo siya binoto, tay. Pero ngayon gusto niyo na siya.
Oo, talagang totoo yun. Oo.
Wow, nakakagulat po yung mensahe niya, tay, ah.
Eh, ito, binoto ko nga yan eh. Pero ngayon, hindi ko na binoboto yan eh.
Pagka, tay, pag si VP Sara tumakbo sa 2028 presidential election, kumandidato ng presidente, boboto mo ba siya?
Oo.
Si Sara?
Nako, ilalaban ko lahat ng pustahan ng mga kung ano meron ako ngayon. Dapat hindi na manalo yan.
Si Inday Sara, sir? Ayaw niyo po siya manalo sa 2028?
Oo. Ay, hindi. Kasi kitang-kita naman yung mga pag ano niya. Yung ano ba tong pananilo na hindi niya maipaliwanag?
Ah, yung confidential fund.
Oh, confidential fund.
Ano pala, updated pala kayo sa balita, no?
Oh, lahat sinusubaybayan ko talaga. Lahat ng taong gobyerno. Kaya alam na alam ko kung sino ang dapat na iboto.
Ilan taon na po kayo, tay? Okay lang po.
78.
78 na po kayo?
Oh.
Malakas pa kayo, tay.
Ah?
<laughs> Naabutan niyo yung tatay ni BBM?
Oo, nung ay kasama ako sa mga ano eh, mga korino ng pikit sa EDSA eh.
Hindi niyo po gusto si tatay niya?
Oo.
Ibig sabihin, hindi po kayo maka-Marcos talaga, originally.
Ay, hindi, hindi.
Galit po kayo sa kanila dati?
Oo, dahil pangita naman eh, nagkaroon ng ano, hanggang ngayon nga eh, di ba siya ang ano, diktador, lumalabas na diktador.
Sino po?
Pero, abay si yung ama niya.
Ah, pinapi po yung sinasabi nila.
Oo. At yun naman talaga ang ano, ang pangita.
Oo.
Kaya lang, siyempre, yung anak, hindi naman lahat ng anak eh, nagiging pareho rin ng ama eh. Di ba?
Ah, so, ang ibig niyo po sabihin, tay, kung gano'n na nangyari kay tatay niya, sa kanya po, naiba.
Oo naman.
Kaya po naniwala.
Iba ngayon si, ano, si Bongbong.
Ah, nakakatuwa naman po yung comment niya, tay.
So, yung mga salita niya, ano makikita na?
Disente po, magsalita, disente.
Oo, ano siya, yung edukado.
Gentleman, opo, edukado.
O edukado.
Gentleman.
Ang dami pa rin umiiyak na Duterte supporters na nagsasabing kinidnap daw si dating Pangulong Duterte at sinuko daw sa banyaga ang soberanya ng Pilipinas. Una, may arrest warrant galing sa ICC at legal sa batas ang electronic warrant of arrest. Sa katunayan, panahon din ni Duterte nang payagan ito.
Hindi galing sa Interpol ang arrest warrant. Ang ginagawa nila, naglalabas ng red notice, isang international request na nagsasabing, may valid warrant na laban sa taong to. Pwede ba kayong makipagtulungan at tumugon dito? At dahil miyembro ang Pilipinas ng Interpol noon pang 1952, nakakatanggap tayo ng red notice gaya na may kaugnayan sa arrest warrant ng ICC. At dahil may commitment ang Pilipinas sa Interpol, nakikipag-ugnayan tayo. So anong kinalaman nito sa ICC? May kasunduan ng ICC Office of the Prosecutor at Interpol mula pa noong 2004. Kaya pwede magtulungan ng dalawa sa paghuli ng mga may kaso sa ICC. Pangalawa, hindi isinuko ng Pilipinas ang soberanya nito sa ibang lahi dahil lang sa pinayagan na maaresto si Duterte. Sa ilalim ng RA No. 9851, may kapangyarihan ng gobyerno ng Pilipinas na isuko o extradite ang isang akusado sa isang international tribunal na nag-iimbestiga ng kaso. Pangatlo, totoong umalis na ang Pilipinas sa ICC noong 2019. Pero may kasunduan na nagsasabing kahit mag-withdraw tayo, may bisa pa rin ang ICC sa mga krimeng ginawa noong miyembro pa tayo. Pang-apat, totoo na may sariling korte ang Pilipinas. Sa katunayan, may tinatawag na complementarity principle sa ICC statute, kung saan binibigyan muna ng pagkakataon ng gobyerno ng isang bansa na imbestigahan ang sarili nitong kaso bago pumasok ang ICC. Actually, noong November 2021, humiling ang Pilipinas ng deferral request sa ICC para ipagpaliban ang investigasyon dahil nagsisimula na raw ang gobyerno sa sariling investigasyon tungkol sa EJK. At dahil dito, pansamantalang natigil ang ICC investigation. Pero, noong June 2022, nakita ng ICC prosecutor na kulang at hindi sapat ang investigasyon ng gobyerno ng Pilipinas. Wala raw investigasyon sa mga kaso bago ang June 2016 at hindi kasama ang torture at unlawful imprisonment sa ginagawang investigasyon. Kaya noong January 26, 2023, nagbigay ng go signal ang ICC Pre-Trial Chamber na ipagpatuloy ang kanilang investigasyon. At ito ang dahilan kung bakit naglabas ng arrest warrant laban kay Duterte. Ang tanong, tama ba ang ginawa ng gobyerno ng Pilipinas? Oo, sumusunod tayo sa sariling batas natin at pinakita natin na marunong tayong rumespeto at sumunod sa mga kasunduan sa ibang bansa. Hindi ito cover-up, hindi ito diversionary tactics o political drama na style ng mga Duterte. May legal na basihan ng pag-aresto. Hindi ito pagtatraidor sa bayan. Ang totoong traidor ay yung nag-appoint ng isang Chinese na maging economic advisor at yung mga nagpapasok ng pogo sa bansa na sangkot sa mga illegal na gawain at yung nagsuko ng West Philippine Sea sa China.